Bagong kabit yung kanyang bwin na pulley set.
What is up mga tid? Kamusta kayo? Welcome back again sa Daily2wheels Build Episodes. For today's video is all about CVT panggilid set na mga matic natin na scooter. Para sa mga balak magpalit ng aftermarket panggilid set, ito ibibigay namin yung idea kung ano ba dapat mga palitan, kung magkano ba yung magagastos nyo kung sakaling magpapalit kayo, kung anong pros and cons pag nagpalit kayo ng mga panggilid set nyo mga tid. Tapos i-explain na rin natin difference nung stock to aftermarket brands, kung bakit ba talaga kami nagpapalit nito mga tid. So ipapakita ko sa inyo isa-isa comparison between stock and aftermarket brands na panggilid set natin mga tid. So samahan nyo lang mga tid, papakita ko sa inyo. Let's go! Eto na mga tid yung mga ikakabit natin na pyesa kay Roxy sa Yamaha Aerox natin. Siyempre shoutout sa bwin Racing Parts tsaka kay Sir Sam Avila na nagbigay sa atin ng bwin products for Mio Pichi and kay Roxy. So simulan natin ito, pulley set. 13.5 yung degree nito. Ganun din kay Mio Pichi, meron din siyang pulley set, 13.5 din. Center springs, yan, 1.5 RPM. Tapos yung light and pin, ito, mas magaan to sa stock. Tapos itong mga bell, yan, for Yamaha Aerox and Yamaha Mio Sporty, Fino, Soul, Salty, pwede. Tapos itong clutch shoe. Yan. Clutch shoe lang siya, hindi siya yung assembly. May kasama na itong clutch spring na 1500 RPM. Tapos syempre ito yung pinaka maangas, yung kanilang bwin torque drive. Ito yung kalkal na mga tid, bubuksan natin. Kaya nila kinakalkal yon para yung belt mas umangat. Mas makukuha nyo daw yung top speed pagka ganun. Ito. Yan. Makikita nyo naman, sagad na pag inikot mo. Ayan, oh. Sumasagad siya dito from bottom to top. Marireach niya to dito. Kaya nila kinakalkal yun. Unlike sa stock, meron lang siyang limit na hanggang dito lang. Kaya yung top speed mo talagang limited lang, hindi mo siya makukuha.
Kaya yan, in-innovate ng bwin na gawin itong mga ganito para solid talaga yung mabigay sa inyo na performance tsaka speed. So papakita ko sa inyo paano ito ikabit. Tapos test run na rin natin 0 to 100. Let's do this. Ito yung mga ipapalit natin kay Roxy. Yan, pulley set 13.5. Tapos clutch shoe. Yan. May kasama na siyang 1.5 na RPM clutch spring. Tsaka bell. Papalitan na rin natin yung bell niya. Yan. Tapos meron din tayong 1.5 center spring. 1.5 yung RPM niya. Tapos itong light and pin bushing, papalitan na rin natin. Okay, buksan na natin to. Itong pulley set ni bwin. Napakaangas ng ano yun, no? Ayan, maganda naman yung pagkagawa eh, oh. Ayan. Ito yung front. Ayan. Bwin. Ito naman yung kanyang pulley set. Ayan. Bwin Racing. May kasama na siya ang backplate. Kasi yung iba, pag bumili kayo, walang kasama. Ito meron na. Tsaka slide piece meron na rin. Ayan. Okay, goods naman. Tapos yung kanyang ramp. Okay naman siguro yung ramp. Yan. Kita niyo yung ramp. Yan. Meron tayo ditong stock na pulley. Yan, kita niyo naman yung stock na pulley. Meron siyang hangganan dito. Ayan, oh. Bali, hindi yan sasagad yung bola nyo. Kasi meron siya ditong parang, yan. Unlike dito sa aftermarket na pulley set, yan, pulley. Sasagad yung bola nyo pataas kasi nakikita nyo yan. Yan, yan, yan. Diyan nararampa yung bola nyo. Yan, kita nyo yung dalawa, di ba? Yan. Yan yung comparison between ng aftermarket tsaka na stock. Dito, sasagad yung bola nyo kasi nga kita nyo yung ramp. Yan yung binago nila. Unlike dito, yan. Tatama na siya dun. Yan, dito naman sa drive face, kita nyo ito yung bwin, ito yung stock. Yan. Naka-degree na to ng 13.5. Kaya ang tendency nito is masasagad talaga yung belt nyo pataas. Makukuha nyo yung inyong top speed. Unlike dito na may limit kasi nga stock. Doon lang nakadesign yung stock mga tid. Kung hanggang dito lang siya, hanggang doon lang mga tid. So kaya ginagawa yung mga ganitong aftermarket na pyesa para makuha nyo talaga yung maximum performance niya na may sagad hanggang dito, hanggang dito.
Yan, ayan yung difference ng stock pulley set sa aftermarket na mga pulley set. Meron pa tayo dito isa, yan, bwin Bell. Buksan na rin natin. Bwin Racing. Bale, itong bell na to, wala siyang groove. Flat lang. Kita nyo naman mga tid, di ba? Flat lang yung kanyang loob. Yan. Kaya siguro sinasabi nila na makapit to kasi nga dahil dyan. Kasi sa ibang aftermarket brands, meron tong groove. Presyo na itong bwin Bell is 1,400 pesos. Presyo na itong pulley set ng bwin, yan, 2,500 pesos. Drive face, pulley, backplate, tsaka slide piece. Meron din tayong center spring 1,500 RPM. Presyo nito is 280 pesos. Meron din tayong clutch only with spring and max 1,500 pesos. Ang presyo nito. Buksan na rin natin. Ayun yung lining niya, no? Bwin. Napakakapal eh, no? Ito yung kanyang clutch spring. 1,500 RPM. Meron din tayo ditong pin bushing. Ayan. Presyo nito 280 pesos. Ito mga kailangan nyo tanggalin yan, ito. Kailangan nyo ng T-wrench na 8. Pag stock ata 10 mm eh, kasi naka white gold bolts na ako. Bali 8 mm na lang. Tapos itong mga tornilyo na yan, kailangan nyo tanggalin. 8 mm din na T-wrench. Tatanggalin nyo to. Tapos tanggalin nyo na yung crank cover, hilahin nyo lang. Hawakan nyo dito. Yan, natanggal na natin yung CVT natin. Bali, kakabit na natin yung bwin. Yan, pagpagpagpagan nyo lang muna. Ito na yung pulley set natin na bwin. Bali, lalagyan natin siya ng straight 10 na bola. Yan, yan yung gagamitin natin, straight 10 na bola.
Yan. Bali straight 10 yan mga tid. Hindi na tayo nag-combi. Eto na, kakabit na natin tong bwin tsaka tong pin nila. Yan. Bwin. Tatanggalin na natin to, papalitan natin ng bwin. Yan. Papalitan natin ng bwin, tatay natin. Bale itong clutch shoe ng RS8. Yan. Papalitan natin ng bwin. Yan. Lalagay natin yan dito. Tanggalin muna natin tong tatlong to. Gamit lang kayo ng Phillips mga tid. Yan, sungkitin nyo lang to. Tatanggal na yan. Bali, papalitan na rin natin to. Clutch spring natin. Gagawin natin 1.5. 1.5 din yung center. 1.5 yung clutch spring. Tanggalan natin siya mga tid. Yung tatlong spring. Ayan. Tanggalan natin siya. Bali, linisin ko muna itong housing. Ayan. Lalagyan ko to ng grasa yung mga pole para all goods na. Tapos kabit na natin yung bagong clutch shoe ng bwin tsaka ng clutch spring nila na 1.5. Yan mga tid, nakakabit na yung bwin na lining. Yan. Ang kapal ng kanyang ano eh, oh. Ang kapal. Kapit na kapit to sigurado. Yan, nalagyan na natin ng grasa yung mga pole. Yan. Babalik na natin itong mga rubber dito. Yan. Eh. Kabit na natin to. Yung mga lining. Kabit na natin to. Bwin. Yan mga tid, nakabit na natin yung 1.5 RPM na springs, clutch spring, tsaka tong clutch shoe na bwin. Nakabit na natin dito sa assembly. Ito yung mga pinagpalitan natin. Yan. Meron na tong groove eh, oh. Yan. Bale ito, wala tong groove ngayon.
Okay, kabit na rin natin tong 1500 RPM na center spring. Medyo matigas to mga tid. Yan, nakabit na natin yung 15 RPM na center spring tsaka clutch spring 1500 din, tsaka tong clutch shoe ng bwin. Yan mga tid, magbabalik na tayo dito sa B65 belt. Babalik na natin to. Dati tayo naka 2DP na pang NMAX V1. Babalik na ako sa B65 na belt. Yan, nakabit na natin yung bwin na bell. Yan, ito na yung bell niya. Sunod na ikakabit natin, ito, yung drive face. Hindi na tayo magwa-washer dito mga tid. Yan. Yan, nakabit na natin yung pulley set tsaka yung bell.
Okay mga tid, testing na natin si Roxy bagong kabit yung kanyang bwin na pulley set, bell, center spring, clutch spring, bola, lahat straight na bwin ng brand. Kukunin natin yung 0 to 100 niya kung ilang segundo makukuha. Tapos top speed na rin mga tid. Let's go!
Yan mga tid, nakita nyo naman, stock engine tayo. Yan. Stock engine. Yan, wala tayong daya, naka-oversize tires pa tayo. 150 sa likod. Walang daya yan mga tid. Tapos dito sa harap, yan, 120. Oversize tires pa yan mga tid. Malaki yung gulong ko. 120 yung tinakbo pero all goods naman.
Okay, yun lang mga tid. Maraming salamat. Napakita ko na sa inyo yung top speed ni Roxy sa bagong panggilid set natin na si bwin. Ayun na yung bagong panggilid set ni Roxy. Bali, 10G na bola, 1.5 na clutch spring, 1.5 na center spring. Ayun yung mga bagong kinabit natin. Tapos bell, pulley set ng bwin. Yun lang mga tid. Maraming salamat. Sa susunod ulit na video. Kita kits. Bira ng 1/4. Let's go!